Pag nagluluto na kasi ako, pastora, eh, ganun na yung ginagawa niya. Siya yung nagpapalabas ng pera. Pag ako naman nag, ano, nag, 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 nag sitting pretty, ganun din ako. Parang ano ko na. Oh. Kaya pag sabi ko, pag nagluluto na ako, nagtatrabaho ako, umpisahan mo na ako, nakakanya na.
Ito pa panti ni Gracia. Andiyak itong mga ano.
Ayoko yung nakikisabay ka sa akin. Walang ginagawa, wala na, palubog.
Gato pa ante, ganto sa ato ini. Mm. Andiyak itong mga ano. Ito kina ante ini dayto karne. Kani mato i karne na ante, di kan tuwang mga ano. Woy! <laughs> Di kan
Eh, bak, ah, di man, man ampo. Busy-busy ang kaming pastor, gin, gin, gin cellphone ko na.
di kan tumang mga na natuyan.
Kita na ka, nagpost ako, pinanawa ka, nawanan.
Na,
Abay, malaki cellphone na kaya.
ay na.
Batak na cellphone ko. Inada mo, may pupus ko na ka. <laughs>
Yung makikita ay focus no. Ay, dati ganti swimming pool na kung kung sa naunod kami. Nang amo pa nakita ti swimming pool ni Tuarwi na mas nalawlawa diyay.
Hmm. Ate ko may, di pang ubing lang talaga.
Ate ko. Mm.
Yung ko na, kaya't kumatid bumatok ko na. Ay, kedi.
Mm. Mala, malo basta adalim, mabalin.
Mahal, wala lagi mangga. Dalawa. Doon, isa.
Mangga do. Ito nga yung mangga mahal, oh. Dito sa may ano.
Saan? Ayaw, sa kana. May hollow blocks pa.
Oh, dito sa may hollow blocks.
Ay, gimatang kay ti ko aya.
Dito.
Dito.
Oh.
Para lilim dito.
Mayata.
Oh.
Dagiti na na
Ayun, sa kana titira.
Tsaka, yun oh, doon sa likod doon yung isa.
Huwag, huwag mo isagad kasi doon. Dito lang banda.
Oh, pag ganun mo.
Kasi, kabila na yun eh.
Nakuha yung ano Hindi.
Kabila yun eh. Abutin ng kabila yan.
Hindi.
Hindi, mag-ano ba yung mga
Nakuha dito.
Hindi, lo lote ko pa yung kabila doon.
sanga niyan? Ay, may kawayan?
Oo, yung may ano na sa kawayan doon.
Ay, huwag mo sa sarap ko.
Agkabakod kam to kami ning Gracia.
Dito na.
Alante, dahil ito yung garod pinatamaan na yung sagad-sagad na gaya. Ano ba yun? Ang nagpamubo na hindi nagpakwak ko, hindi namin sinaldaw.
Ah.
Sabi ko, oh, ito
Pinuntahan mo yung aso sa'yo?
Yung.
Pinuntahan mo yan?
Ay, nag
Yung.
Si Creamy?
Ito ay, natamaan na ito ini.
Diyan lang, pumunta dyan.
Eh!
Tapos, yung, yung.
Mabalin. So nga, di pa ulo.
Ag gutom na siguro, ano?
Yung bagak ni
Siguro.
Pumunta dito?
aking kanya nga ubay talaga.
Ah, bumalik pala eh.
yan nga wakano, di taga Cagayan.
Very good, Timmy.
Nakita ko dyan na nakaupo dyan.
Ay, may nga ni anting ko yung matikatungtungan ng Sara.
Yung ako na, yung ano ko na ano.
Yung kasano ka uh, kalawang to, ti kayat mo, gatangan to.
Oy, oy, kanya dala dito eh. Ate pero
Ano ano siya?
Ay, hangan na ala deta.
Uwi na sila na?
Lagad ti al, sagad-sagad ti kwami.
Judy? Uwi rin?
Ay, sa
Dapay naala dito iso nga kunak ni.
Mano area na nagkasinala.
Oy, may sa duwadang lang.
Mano area na to.
three oh five.
three hundred. Mm.
Ay,
Nalawa di three hundred mo kung ah?
nga mano ti area ti one four.
Hmm?
two thousand five hundred pastor.
two thousand, ah?
Ay, thousand.
Ti may mm,
Mm-mm.
Ay, awan pa'y one thousand dato eh.
one five, ah, one five lang pastor.
Awan pa yung ah. Ay,
No five hundred jay likoda, ano na.
Mm.
Masiki, kumbaga.
Iti, iti lote da nga kakabsat dagitoy sa one thousand square meter da. Yang, taga one thousand square meter da dagitoy nga kakabsat na ilako da dagitoy daduma.
Ah,
Sa laki ni Grace, seven hundred tinaala na.
I see.
Ay, adu pa, iti kanya ni Ophelia.
Alin yung harap?
Hmm? Yung likod, yan, malaki.
Likod.
Itong harap, yan, ano.
Nagatangam nga iti kakabsat.
Sino yung karuba mo lang ah.
Ay, ni Susan.
Paggatangak kumano pa lang, madayo pa lang.
Haan saka nalaing ni Irwin ni uh, di asawa na.
Nagapo munisipyo dito.
Mm-mm.
Baka kuha lang dagita.
Forestry siya eh.
Wen.
Baka kuha lang dagita.
Iso ti trabaho na ata.
Ata nila kay
Oo.
Mano binag la, pinagatang five hundred.
pagkitukit-tukit. Ito. Amin da ito pat one one. Amin.
One one?
One.
Mahal naman.
one, three, six, nine, twelve. Ah, nalakapay din pastor ata ti pana tadadaktulan aja apakastalaang aja iti ibagada idi nga ti three hundred.
Nalakapahin pastora. Darak lagi ni ati dagay ang natay karuba.
At akalalam ata? Ah,
Atay lang. Ata imbita mo sa dami na. Baka kunadan ko na pag mapagpabisi na. Mabain na mo pa kakarruba.
ala, okay lang ah.
Ako ti big celebration ka nga ati nagadu nagadu pa ito intiglawlaw mo.
Tsaka, kwa, nagpa jay ni <laughs> Pamalig.
Anya nga rod, agin ta.
Ay, naging ba?
Tayo sumati.
Agin ta o kami lang.
Well,
Huwag na, tayo lang naman.
mm,
Kami lang.
Ayoko din yung
masyadong marami.
kasi ang talagang nakaano sa akin doon yung mga taga Manila, doon talaga ako
Dito
Uy, isu nga rod ti
nag-invite.
maganda.
kuna.
Ana, pa service ka, wenno kararag lang.
Agwe, pwede din.
Pwede din.
Yung service.
Magdebosyon tayo.
Ah, pa-service lang ang pastor.
Oo. No, debos, no service ko na, either devotion, service na din yun.
Ah,
Oo.
service ajay.
Uy, basta, adda ti ante. <laughs> Airplane, adda ti kanta na.
Antak mo makangag dagita gamalig ti sasao ti apo, pastor.
Mm, okay lang, okay lang.
Mm-mm.
Oo.
Hindi, ano din, di mga born again din yung mga pinsan ko doon.
Oh, di mayat.
Ay, talaga.
Yes. Mga born again din.
Kaya, buti ta nandito ako ta alam, amom ngamin dagita gin-invite kanyami ita natin ni ano kinagaling na ako.
Uy, da norte Biyernes dagiti ah. Eh,
Saan ko kaya ito ginagawa dito? Sa lang ti marigatan.
Tan, uy, narigat ng dati.
Kasi siya agluto, baka kami ng luto.
Eh, kunak ko, siyempre,
ano ka di pangaldaw?
Ang pangwatwatan lang ti balay mi kuma pastor.
eh, na-invite ka ako.
Haan sa ka may tahan sa mo nagilblessingan iti balay mo.
Ah, dito lang. Dito lang naman ako nag-ano.
Manipod idi ham mo pa ang
Ada, ididiploy namin.
ah,
Ah, okay, kararag ka.
Mm-mm.
Kaisa ka
Mm-mm.
ah,
At least, parehas tayo ba? Parehas
Saya lang din naman ako. Wala namang ano.
mm.
Same. Saka nandyan din yung pamilya ko, sina tita.
At least, kumita uray mo Naka diyan ka din lumakkel.
Talagang lumaki ako kay Pastora na kahit paano.
Mm.
Tsaka ikaw din naman kahit papaano.
Mm. Una ate di dapat to dapat la da pastora para di di ya.
Mm.
Di ka nawan
Hindi napanda data nga ti ni Pastor Rapati sa patay di nga Pastor da ay salpag. Kaya hindi na sila diyan ng kwan. Kaslamot ah, ah adda ti agmula, adda agakabil.
Angkin
Kahit idi balasa nga mo tas siya mo tinangrugi dita talaga idi kwa ket isu da mo salpag.
angkin bakit ikin kay lang kin pastor nga pastor Uy, kaka idadalan ka da pastor.
Ka nagdakkel mi lang dagita. Hindi mo na belan tubunan.
Kitam ti itsura ni pastor ke
Mahal, wag mong ilapit konti.
Oh, ay,
Dito talaga yan.
Saan?
Sa may ano, sa
nakapibpigsa pay laeng.
ngamin ket kwa at ta, talaga nga idi ni Adela adda ti
may mga ano.
Dito. Ito ah.
ay natay ka. Ay na.
Ito.
Iti adda ti na na
Malapit na sa ano, kalamansi.
Natasakit nan.
napatugaw idi ngamin kuan
Layo.
Anuhin niya, papatay niya yung kalamansi pag ano, pag lumaki.
ti kalimutan.
Hindi ako makita ni Pastora magkupada mo na dati.
Isu nga. Haan unay nga rumungwar anti awan ti kwanta. Ti agadalan na dapat. Na ako iti.
Hmm.
Pure pa ita dada pa lagi jay nabayag di jay ko kami. Agadalan na.
Baka yung paa niya din.
Mm.
Ah.
Na narigat nga ito agdang nga pasya-pasya. At least maka.
Pakitang pastor tala kong kindigita.
Ay, un, ay na.
Kita kumita
Ano
Di,
ta ti
data?
ajay Tupperware ko may di ba nagad-adu pa eh.
sila ko na di Tupperware. Nangal ala ti di ti Tupperware na nga didakkel.
Uungtan na ni nanay ko, hindi pa sa pag-uungtan na kanya tanggapan ng gata.
Oh, mo ni nanay mo.
Di ba idi adatel alam idi kanya kama ko natulo.
Nakakuha gamin ti kasla kuha nga paraduring pastora nga kuan.
Adda na na.
Nga pag
Di sliding.
Oo.
nga
Oo.
Haan, adu ijay grasya.
Kumita ka lang ano niya ti kaya mo nga kanya.
Kaya lang dati itod ko kay Mister Pay. Tamakit sa isut itika na dati.
Ay, mga to.
Dagi adat kayo.
Ada kasi ko pastora, nakita mo naman. Talaga nga, amo, nagkukuha ko din. Talaga, ay, balasang ako lang.
ah
Aya.
Ta, talaga nga, ambisyosa. Alam mo, yung word nga ambisyosa, gusto ko rin yung ganito, yung ganyan, ganyan.
Oo. One. Adu, adu iti balay iti dagi sabsabali.
Tupperware.
One.
Hmm, meron ako niyan, pastor.
Na kwa. Na adda ka. Ay, nayo na dagitoy.
Green, tsaka star white, ganun.
Ay, baka hindi mo alam ito.
Plastic to.
Hindi plastic to.
Wow. Kitam ahaan ang sala.
Tupperware ito, anak ko.
Sala nga eh, ikabil mo di lamisan yun no dati nyo maibot ikabil yo jay.
Adda ti kwa na. May nga kwa dis nga pagkuan nga kuan
Mano dahil nga eh.
Alamon ata iti bunto lang kin pastor ti kuano.
Uwan, uwan, karnak latan.
Ay na ako.
Amom ti kwa na data price na dagita.
Raman nak pa dayto anti ramanan ta man dayto ko ada. Pagdiskusyon tayo ba?
Adi kwa latan ti tapno maisubli dagiti lako ni mami mo ta nagadu.
Iti
Oo, nagadu pa.
So nga, alaan na ta, dagita duwa nga kwa.
Ang pansin. Oh. Dagiti kanda man ibuot ure, dadi
Ano
Yeah.
guna may lata.
Ala ited ko lata ti one six dati duwa. Dati na ta sa ti puon na dati anak ko one two.
Uy, dua. Dudulo lata no kwan.
Yung ikatat dagiti kuana, pati sige lang. Tumawa kuan na lang dahil.
Ah, ah, useful mo ata gray.
Na, kuayo ti panganan nyo, taduduwa kayo, talo kayo magayam.
Pagkabil mo gilamitan nyo.
Okay lang, anak yun, dahil kanan na.
Mm-mm.
Haan! Apay talo kami na dito yung nadagi gray.
Ti pangpakananda.
Hindi, hindi kamsat ko din eh. Hindi anak ko yung manang Lenlen.
Alam mo tamay na.
Ay, oo, may datay.
Tapos.
Duwa dati alaon niya.
Yabak no kasi da ko magluto.
Mm-mm.
Not the time ko ah, magluto.
Yun, alaan.
Ngim na di kami ruwas ko.
Mm-mm. Alam mo na panta, useful mo dahil nga kwan.
Yan na puro pumsida.
Hati tayo ko.
O kahit mo mga duwa ti putahe, panay putahe, ay panay
Mm-mm. Tano da sobra yun nga nga sidayaw di kabil mo tan tinakita mo.
Adda ti, adda pa'y pagkaon na dayta. Adda pa'y awit ko dati anong dati pagbalunan, di manglalan ni Mister Kenny.
Madababasi nga kasta nga pagbalaw-balaw na yung tintay di duyin.
Madi, adda ti kuana, pakita na, adda ti baso na.
Pang pang aji ka pang aji ka anak kam, aji anak ni Linlen.
Ay, dayta. Na, ay, ito, ito siya.
Si iso nakalagipay.
May baso siya.
Mas pala, pink yun. Pink mahilig mo.
Mungki medyo pink may.
Ay, ito mukha ng manok, ano?
Ah, ayaw niya ng pink.
Adi
Ayoko din ng kulay, pastor.
Mamaya.
ay, <laughs>
Okay.
See?
apo, dami hilig na ti kulay atoy.
See? Light, light ako.
Ay.
Light blue, right. Ayoko ng, ayoko ng, ayoko ng black, ayoko ng blue.
Akyang nga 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 para kanyang ay regalo.
Pero yung nakita kasi ng asawa ko blue, lalaki, okay lang din ka.
Baka lalaki ti anak ko.
Hmm, nagamo lang ko pinipilit, pastor.
Hmm?
Ay, damo hilig mo.
Mm.
Ito kahit mo. Sa bagay,
Light ang gusto ko. Pero ito kasi walang, <laughs> wala namang pink niya, wala namang light. Oh, kaya okay lang din.
Apintas ati balay mo, idi nga rod Facebook ko. Apintas balay ni Gracia.
Naayos dito, pastora, naglawag atoy, ngim tata syempre, di kaya ni ko ini, baybay ako na.
Ano Ang pagpatalimaan ka, narigat agdaldaros nga pero at pagpatalimaan apay ko na, bamban mo gumti bagay.
Naayos ka ata, agpapaobra.
When? So nga,
Ay, useless. Kasi hindi nagpatay at akob, di akob, no, ano tiyak akob ko dito, tamatapukan.
nang baka kumara sa pinasak ko malakpan.
Mga kanto na tigadwam.
No saan ket i-resort ko, no di darwar, i
Mga kanto tigadwam mga dalusin.
Ini, ini bakar di kalsat ni sabe, ay ni, mga na natin paguyaw ni Ann, paguyaw.
Ni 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 Riwang, ni Riwang.
Ikabsat na ni Sabe.
Ay ni Sabel, tay nalumag.
Mas na, ni,
Ah. Riwang tay nasupsupam.
so tinayaba ko nga nagpwede dito ni.
Hmm, bayan na na.
na, amo nga mahang ko mapanan ni pa.
Hmm, may biyahe, basta nakalak pag ganun dito. Asik lang.
Kasi ko nga ano baka utang-utangan.
Nagasat dagiti manangaasi ta nakaano
Anak ko.
Ase.
Mm.
Macho.
Ang garod ta medyo ang kumit ko kahit ibagang nakaslapan nak ko pa lang ide.
Mm.
Kang kanto talo nga duwa nga manok mama.
Mm. Ala, oh, kitaan.
Ana, nagpungputa ko na.
Mm, kitaan.
Ana, binigat-bigat na kon. Nilawas-lawas na ko. May kunak amom ta nakita ko triknak ka na.
Mm. Mm. Ini para na adulong sana.
Ni napangutong yung marudan ti ah, asik lang mo to.
Mm.
Talaga nga pinagtam.
Adi nakadalok nga rudan.
Amom na no makakuha pastora ko amo ti
Mm,
Ah, oh, pagod.
Narita.
nagasubsoberbiana mo no kuha tayo. Uri na tigpag.
Amo ko dalan libre.
Pagod ako ah.
Oh, may nak ako eh. Anak na bigbigatin ah ako. Kunak ah.
Pagod ah.
Uli no
Pagod eh, no?
Ah, madami di patience ko pero no once na binigat-bigat na talaga. Ah.
Apay ha, apay han na nga rin nga kwa.
Ana basol ko garaday. Magpunang tanap akong babajuday. No once na sinuberdiyan na.